Ngayon guys, pupunta tayo sa pailaw. Ito, okay guys, sasakay tayo sa rides. Ito yung treehouse ko guys. At saka pupunta tayo ng doon sa finish line, doon sa rides natin guys. Ang ginagawa kong nakaraang Pasko, doon sa December 15 ko yung ginawa. Okay, let's go. Let's go guys. Okay, let's go. Laksan natin guys, laksan natin. Ayun. Umalis ka dito kang baboy ka. Okay, let's go guys. Punta tayo ng yehey! Punta tayo sa...
Bayad. Wala naman ditong bayad dito, di ba?
Ay, joke lang guys, joke lang guys, joke lang guys, joke lang. Okay, guys, nahulog ako, mama, mama. Tulong mo na ako, mami, punta dito. Okay, joke lang guys. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Ah! Oh. Oh my God. Punta tayo doon guys, punta tayo doon. Ayun yung una guys. At saka, may ginagawa kong Christmas tree doon. At saka yun lang. Okay guys, excited ako pumunta sa rainbow. Pupunta ako sa rainbow guys. Pupunta na ako sa rainbow. Ako, pupunta na tayo sa rainbow.
Rainbow.
Mama, malapit na tayo! Ay, sunog! Joke. Ayun, may mga puno. At saka may mga ilaw, may mga rainbow. Wow! Ang galing naman to. Okay. The next is... Ito naman guys, yung ball drop. Doon sa USA. Hindi ko pa na ginawa. Okay, ngayon guys. Susunod ko na daw gagawin mga next year. Hehehehe. Joke lang. Mga December ko yan gagawin guys. Tatapos ko yung mga December. Mga December guys. Tapos na tayo dito.
Sila, oh.
Tapos na tayo dito. Okay, tulog na tayo. Tulog na tayo. Tulog na tayo guys. Tulog na tayo guys. Tulog na tayo guys. Tulog na tayo guys. Okay. Thanks for video guys. Okay na guys. Bye-bye. Beep.